Ako po ay uh, magbibigay ng senaryo kung papaano po mahalintulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung papaano po ito kinakatay, chinachop-chop at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay uh, kakatay po siya ng say twenty billion pesos mula sa N E P, BICAM, and ang program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang twenty billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, N E P, BICAM, and program sa Region uh, four B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagngangalan Mister Gerald Pacana. Pacanan, excuse me. Now, yung ten billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang uh, kumpanya na nagkukontrata. So, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung exact, magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa ten billion. Pero, ang estimate po, abot ng sixty percent, kita niya, forty percent na lang mapupunta sa project. Ano mangyayari po doon sa ten billion na titira? Siyempre, kukunin po yun ni Mister Pacanan. At yung five billion, si Mister Pacanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na nangungontrata. And of course, doon sa ten, sa five billion niya, magbibigay siya ng twenty-eight percent S O P sa proponent. Now, anong mangyari doon sa five billion na natitira na? Yun po ay ibibigay ni Mister Pacanan sa kanyang mga kaibigang contractor. And of course, again, si proponent kikita po ng twenty-eight percent. Si Mister Pacanan kikita ng eighteen percent. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, thirty percent. Alisin po natin dyan yung seven percent para sa tax sa B I R o V A T. At meron pa pong three point five percent para sa tinatawag na E A O, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan Bids Awards Committee at kung ano na pa. So three point five percent. I-add nyo po yung total, eighty-six point five percent. Magkano lang po napupunta sa project? thirteen point five percent. Ganun po yung kalokohang nangyayari dyan sa Region four B. Now, kunti na lang, Mister Chairman. forty percent ang ibinabayad agad, uh, sa mga contractor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report, dinodoktor. Yan po yung example lamang kung papaano po binabalasubas.